Nonchalant check. Hinarang kayong rebelde pa.
Ako na lang ipasa sa akong bangkod.
Eh!
Good morning, ma'am. Kuan airport, ma'am, no?
Ah, terminal. Dito na kami sa airport, guys. At Lebron. Eh. Sir, pilay bayad pa to, sir?
Ah, 500 lang, ma'am.
<laughs> Kamahal mo, sir. Oy. <laughs> So, ang winner for today, I see. <laughs> Sign na guro ni manguyab ko kuan piloto. Hey! <laughs> Igat. Hey bro, nonchalant check.
Uy, i-check pa yan dun eh.
Mga sa mi diri sa murag extra tapos mga unsa mi day.
Bus terminal.
Bus terminal. Papa, ingas libre ba? Bus terminal. Siya kuan na ni diri bus terminal.
<laughs> Part of the
Yeah. <laughs> Bus terminal.
Naghintay kami sa boarding namin no magpapugi do sa Silibron.
Hi bro. Bro, happy ka sa flight? Hmm? Happy ka sa flight? Nonchalant check. <laughs> May paki. Ging ging. Hello, nonchalant gid siya.
Ayaw.
Tugdo kayo.
Ayan, nag-start na pala yung boarding. So mamaya na kami kasi medyo mahaba pa yung pila.
Kami, boarding na. <laughs> Go! Raining eh. Charot. <laughs> Di day raining, ang init di. Ay! Boys girl, boys.
Ara na sa Celebro na, sige na sa siya papugi kay gwapo ko lagi kuno siya siyang outfit mura siya scout. Ayan na, malapit na kami ang first on. Papasok na talaga. Ngayon na lang ulit kami makakapag-travel na buo kami. Pupunta kami sa reunion ng Mindalano family sa Marawi.
Sakay kag kanang bus niya padung airplane. Unya ano yung ka bus terminal. <laughs> Bus terminal padung sa south.
Part of the game to.
Selfie ang mag-father. <laughs> Bakit ako mo? Mag-selfie ta.
Ay, happy ako ng lipad na to kay may nanalo ako.
Nagpa-games ang Cebu Pacific din. Nakadaog din. Parating na kami, guys. Dito na kami sa Cagayan. Asan ta?
Gaya.
Cagayan. CDO. CDO.
Ayan, CR muna kami bago kami sasabak sa ano no, sa biyahe. Ayan si Kuya Kyle, galing pa siya Manila. Oh, pinsan ko yan. At dahil nanuyo na ang taong to, inom tayo ng tubig. Sa wakas no, nakasakay na kami papuntang Iligan City kasi doon kami mag-stay. Nagkamalas-malas pa nga kami kasi naabutan kami ng traffic kasi may nangyaring sakuna. 1 hour kaming na traffic kaya kain muna kami. Ayan, halata naman sa mukha namin, nagutom na gutom na talaga. Kainin kita. Charot! So ayan guys, ang ganda dito. Sobrang ganda dito. Ano naman, wala na akong sabi.
Hindi ka talaga mawawala kasi kamukha-kamukha ng papa mo. <laughs> Eto, first cousin yan. Ito si Lebron. Ito si Jelmae. First cousin niyo to. Anak to natin Mino. Kapatid ko.
So ayun na nga, sinundo na kami ng pamangkin ni Papa at pinsan po namin siya. Yeah, first time nga namin nakilala si Kuya Rusty. Bukas sa reunion namin sa Marawi ay mas marami pa ako makikilala mga kamag-anak ko. Hoy, si Lebron pa choy choy, murag utot. Hala, genggeng, oh, hala, kuya ba, kuya outfit. So ayun, salamat kay Kuya Rusty, nagsundo sa amin. At dahil dyan, nakatipid kami. Naka hindi lang yan, napaka-princess namin dito dahil. Passenger princess na nga ang mga person. Nanlibre pa si Kuya Rusty ng lunch. Grabe talaga si pinsan ko. Kaya thank you talaga kay Kuya Rusty.
Ito ang kasama palagi nila Lala sa Maynila.
Kala ko anak ni Guapajo.
Ito.
Ayan na, inaantay ko talaga to chibugan na. So dito, matitikman na namin yung pinakamasarap na pagkain ng mga Maranao. So ito yung mga food nila. Tsaka ito naman yung in-order ko. Di ko talaga expect na sobrang anghang niya.
Halang kayo?
Halang kayo? Ha? Halang kayo?
Maanghang daw siya.
Ayan, biyahe na ulit kami at ihahatid na kami ni Kuya Rusty doon sa pag-stayhan namin. Dito yan sa The Blue Mansion. So abangan nyo guys, maraming kaganapan dito at kung gaano kaganda dito sa The Blue Mansion.
Hey!